Kung maselan ka, huwag ka na lang manood ng video na ito kasi medyo this is not for the faint-hearted na mga kababayan natin, lalo na sa mga babae. So ano ba ang video na ito? This is awareness for your safety, lalo na kapag araw-araw kang naglalakad na mag-isa. Now, there was one time po, just this week lang, na gusto kong kumain sa labas kasi meron din akong pupuntahan. So maaga akong umalis sa bahay. And then what happened was, nagulat ako kasi hindi naman sa hindi pampublikong lugar iyon. Ano lang, hindi masyadong marami ang tao sa lugar na yon. So, nung naglalakad ako doon, merong bench kasi sa labas ng isang restaurant. Pero yung sa gilid na bench, wala masyadong tao. So, dun ko nakita ang isang lalaki na nakahiga. Medyo madungis siya tingnan. So, ina-assume ko na homeless yun. Gawa kasi ng pandemic, parami ng parami yung homeless dito sa Taiwan. Now, nagulat ako sa nakita ko. You know what? It's the first time in almost 17 years ko dito sa Taiwan na may nakita akong ganung image na isang lalaki na parang homeless na nakahiga sa isang bench sa labas ng isang restaurant na kahit na hindi masyadong matao pero still public area pa rin. Nakahiga siya at yung kamay niya ay nasa loob ng kanyang pantalon at gumagalaw-galaw iyon. So, kung medyo isipin natin yung image na yon, talagang iba ang dating, di ba? So, yung lugar na kung saan dun siya nakahiga, yan din yung lugar na pwede mong daanan, parang shortcut papunta sa restaurant. So, kung ako ay nakatingin sa cellphone ko at hindi ko alam kung ano yung nangyayari or sino yung nandun, maaaring dumaan ako doon at baka mahablot ako kung ano yung ginagawa niya, di ba? Kasi syempre, pag ganung mga pangyayari or pag ganung imahe, iba talaga ang ginagawa ng isang tao. Kaya nga, I'm sharing this video to everyone, lalo na sa mga kababaihan. Kasi, yeah, we felt safe in Taiwan, pero meron pa rin mga pangyayaring hindi natin pwedeng i-control. So, dapat talaga kapag naglalakad ka, wala kang cellphone sa kamay mo, ilagay mo sa bag mo, at tingin-tingin ka sa paligid para alam mo kung safe ang dinadaanan mo at alam mo kung sino mga tao doon para just in case, 'di ba? Meron kang parang instinct na dapat mag-ingat ka kasi baka may accident or peligrong nangyayari or mangyayari. Now, with regards to my experience ng ganito, naalala ko nung sa dorm ko po doon sa Cebu, meron ding lalaki na matanda na umakyat sa dorm namin madaling araw para maggawa ng ganun. Kaya ay nako.